Welcome to my YouTube channel guys, Teroy Vlog TV. For today's video guys, magbutas nitso po kami guys. So ito na guys, hinila na nila guys palabas nandito sa ibaba. So ang kanyang kabaong guys ay metal casket. So ayan. So yan ang mga kasama ko sila. Dalawang Jason at saka nasa likod ko si Michael.
Oh, 5. Na aking 40 to. Pila mo? 60 may mo. Wow, 5 na. 60.
Pila may gato ba eh?
Ano sabi niyo?
Oh!
Wow, 5. Nakabay na ni akin. Nakabait ko na 20. Ano pa ganyan gato ba? No? No, pa ganyan.
Katungan. Vlogger.
Siya mo.
So yan na guys, ito na guys, sinilid na sa sako guys, dinala na ni Jason. Dadalhin yan sa bodega ng mga buto. So okay guys, paki-support na video na ito guys, paki-like, share and subscribe para lagi kayong update sa susunod natin video guys. Salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pagpanonood sa aming vlog. Thank you to all yung tanan and God bless pabus, labi na sa atong mga OFW at sa ibang bansa. So shout out sa mga bagong viewers and subscribers. So shout out muna ako guys dito sa kasama ko, apat. No, shout out muna dito. Wakin-wakin unahon ito.
Shout out ko sa tanan mga vlogger ug sa mga followers. Shout out ko sa atong idol, John Bernel. Pumunta ka na dito. Salamat.
Shout out muna ako sa mga lahat ng mga OFW na nagsuporta kay Teroy Vlog TV. Maraming salamat po sa inyo, lalo na yung mga followers ng mga idol natin, lalo na yung Lawrence Vlog. Salamat po idol sa mga suporta niyo sa amin, Teroy Vlog TV. At saka yung Motor Rider sa Manila UCC. Salamat po sir. Laro po kami sa inyo sa suporta niyo namin kay Teroy Vlog TV. Maraming salamat sa mga lahat ng mga OFW. Thank you so much and God bless. I love you.
Oh, Jason.
Shout out sa mga vlogger there, Bernel John TV, at sa mga viewers, subscribers, ug sa mga followers, labi na sa OFW. Ug kaparintihan ko dyan sa Taidluan. Ug sa mga igsoon ko dyan. Kumusta na kayo diya? Thank you po.
Ah, napaisa guys.
Oy, shout out ni Idol na ni John TV. Idol, musta na mga idol? Hindi nga ko naman idol. Ang idol.